Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Duterte, nagulantang, kumpirmado na, at Marcoleta at iba pa iniwanang tanga matapos kumalat ang balita na tumakas di umano ang dating Pangulong Duterte dahil sa warrant ng ICC, abay nataranta ang mga kaalyado patungkol dito. Ang malaking tanong, tuluyan na bang iniwan? Lalo na si Marcoleta na puro reklamo at umaasa itong mananalo. Kaya naman, buwelta ng isang Marcos supporter.
Sa totoo lang mga kababayan, hindi ko po nakita itong pumasok sa top 12. Kahit ano pong survey, Pulse Asia, Publicus Asia, hindi po sila pumapasok sa top 12. So sa tingin ko mga kababayan, bagamat hindi umatras si Marcoleta, wala talaga eh. Wala po talagang katsansa-tsansa na sila pumasok sa top 12. Kung meron pang ang pagkakataon sana, eh sa tingin ko si Marcoleta, atras na rin to eh. Sabay-sabay atras ito eh. Si Jimmy Bondoc, Salvador, ito si Phillip Salvador, matindi. Kapal talaga ng mukha mga kababayan. Vic Rodriguez, ito yung napakaingay eh. No, napakaingay na ito ni Vic Rodriguez. Kala mo mananalo eh. Kung magsalita, kala mo mananalo. Nako, Tony Vic Rodriguez, malabo pa sa sabaw ng pusit na kayo po ay manalo. Unang-una, ginagamit nyo lang yung inyong mga maisog na yan eh, para sa inyong sariling kapakanan. Saka wala naman kayong ano eh, wala naman kayong plataforma eh. O halimbawa na lang, Phillip Salvador, may nagawa na ba to? Para namang wala pa nagawa to eh. Meron, yung paaso-aso siya kay ano, kay Bong Go. Bodyguard ni Bong Go. Anong ginagawa nito? Sinisirahan ng presidente, sinisiraan ng administrasyon, pinaglilingkuran si Duterte, pinagtatanggol si Quiboloy. Ayun yung ginagawa niya eh. Anong gagawin ni Phillip Salvador? Ang paglingkuran si Duterte, ang paglingkuran itong kanilang partido? Eh di mag-isa ka. Oh, Marcoleta, isa pa to. Pwede nga lang umatras, atras na to si Marcoleta eh. Wala eh. Ngayon magreklamo ka sa SWS. <laughs> Sabi mo, bakit di ako kasama sa top 12? Ibig sabihin lang talaga, Sir Marcoleta, ayaw sa'yo ng taong bayan. Kaya huwag ka magagalit sa SWS survey. Kasi pagdating sa ibang survey, laglag ka rin eh. Hindi ka nga pumapasok sa top 12. Pero talagang wala kang amor sa mga tao. Hindi ka gusto ng taong bayan. At kung talagang malakas ang mga DDS, edi sana pasok kayo. Lahat kayo. Kung talagang marami ito mga DDLs, oh, kung talagang malakas ito at marami sila, bakit hindi sila pumapasok sa top 12?
Hindi naman pinalagpas ni attorney itong reklamo ni Marcoleta na halos magmukhang tanga sa pagiging ambisyoso nitong maging senador.
Bakit ka naman magrereklamo? Eh siguro hindi nila nakita na newsworthy yung press con mo eh. Bakit ka naman magrereklamo? Hindi ka na. Ang ibig sabihin nun, hindi sa tingin ng iba, sa tingin siguro ng news director, hindi ka newsworthy. O ganun yun.
Kaya itong si Marcoleta, kahit congressman ka, kahit ka pa main speaker doon, 1 hour ka kamong nagsalita, ay kung hindi naman nakita ng mainstream media na newsworthy ka, hindi ka ibabalita. Ang sabi tuloy ni Alma Formentera, walang kwenta kasi. Kulang ka daw sa atensyon. Marcoleta, sabi ni Noli Estrella. Alam niyo mga kabunyog, parang batang iyakin. Ano ba yun? Para kang hindi binigyan ng candy, iiyak ka. Kung hindi ka binalita, karapatan ng media yon. O yan, simple lang ang paliwanag ni Joel De Los Santos. Marcoleta, sabi ni Joel De Los Santos, kumbaga sa paninda kasi, hindi ka mabenta. Sa totoo lang mga kabunyog, mga kababayan, ano yan, batang iyakin? Kung hindi ka binalita, hindi ka newsworthy. Ganun yun. Pero ikaw, hindi ka pwedeng magreklamo. Bakit hindi ka binalita? Ano bang nangyayari dito kay Marcoleta? Lahat na lang inaaway.
Kumpirmado naman na mayroong arrest warrant itong si Duterte galing sa ICC. Kaya naman ang malaking tanong, paano nalaman ni Duterte ang ganitong impormasyon? May traidor nga ba sa palasyo?
ICC arrest warrant for Duterte out. An arrest warrant has been issued by the ICC against former President and Davao City Mayor Rodrigo Duterte, informed sources. May sources. Merong may alam yung sources ni Rappler. The warrant was said to have been issued Saturday morning, March 8 lang, pero umalis na March 7. Okay, the ICC has made no official announcement and may not necessarily issue one. Okay? So, alam naman natin, sinabi na ng Malacanang through ES Lucas Bersamin, pag nakipagtulungan ang Interpol, tutulungan ang dapat na arestuhin. Ha? Tutulungan nila kung dapat may arestuhin. Okay. Ayan, so yan ang latest. So, pero dito ang latest pa rin, nasa Hong Kong na si dating Pangulong Duterte, kasama niya ang Executive Secretary niya si Salvador Medialdea, former National Intelligence Coordinating Agency Director General Alex Paul Monteagudo, former PNP Intelligence Director Nelson Kinsay, and former Davao Region Police Chief Brigadier General Fillmore Escobal. So, kasama nila ang kanilang mga asawa. So, ito, natunugan. Rody Duterte flies to Hong Kong amid ICC arrest warrant rumors, but Panelo says he's meeting OFWs talaga. Sa akin lang mga klira, sa akin lang, di ba? Kung ganyan nakahirap si dating Pangulong Duterte maglakad, sa akin lang nga, sa akin lang, mangangampanya pa ba siya? Ha? Sa akin lang yun. Kasi, di ba, may nakitaan sa meeting o rally nila na hinahawakan na lang si dating Pangulong Duterte para tumayo. So, will he bother? Ba, will he bother to go out of the country? To campaign for, ay, kasama ba yung mga ano? Kasama ba yung mga ano niya? Kandidato. Diba? Kasi kung mangangampanya sila, to thank OFWs, mangangampanya sila, di dapat yung mga kandidato kasama. Diba?
Okay, former President Rodrigo Duterte flew to Hong Kong on Friday amid growing speculation about the possible issuance of International Criminal Court arrest warrant against him. Okay? So, confirm na tayo dyan, ha? Wala nang pag-question-question dyan. Kinonfirm din ng BI. Sabi niya, hindi daw totoo na mag-escape, tatakas. Okay? Saying the former president is in Hong Kong for gathering overseas Filipino workers on Sunday, March 9 at Southern Stadium in Wan Chai. He expected to thank OFWs for their continued support for him and his daughter, VP Sara. So in other words, mga kampanya to, mga ka-clear. Right? Sa tanong ko nga, talaga ba na gusto pa niyang umalis ng bansa sa ganong klase ng physical condition niya? Just to thank the OFWs. Kasi hindi niya kasama yung kanyang mga ano, yung kanyang mga kandidato. Dapat makasama yun, di ba? Kasi papakilala niya rin yun sa mga OFWs. Di ba? Sabi ni Panelo, "I'll be joining him tomorrow." Ha? Rumors about Duterte's possible arrest by ICC have been swirling for months, with opposition figures such as retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio and former <clears throat> Senator Antonio Trillanes IV previously speculating that the warrant could be issued as early as last year. Okay, the ICC is investigating Duterte for alleged crimes against humanity. Okay, alam na natin yan. Amid persistent rumors, speculation has arisen that Duterte may not return to the Philippines after his Hong Kong engagement and could seek refuge in China. Okay, sige, tignan natin mga ka-clear. Pero yun na nga, di ba? Malacanang stated that the government would be obliged to turn over to ICC if request is made through Interpol. Ito, matagal na sinabi to eh. Matagal na sinabi yan ni SOJ, matagal na rin sinabi yan ni ES, Lucas Bersamin. Meanwhile, some officials within the palace are reportedly questioning why Duterte has not been placed under kasi wala pang warrant of arrest eh. Talagang ano, mako-question mo talaga siya. Pero dapat na immigration lookout order. Okay naman i-track, natatrack pa naman, di ba? Kaya lang, we cannot, ano eh, we cannot just prevent him from traveling. Kasi walang warrant of arrest eh. Okay? A lookout, sa immigration lookout order. Di naman, kahit naman may lookout order, di naman siya, hindi siya pwedeng hindi payagan na lumabas ng bansa. Pero matatrack naman yung movement niya. Di ba? The Philippines media outlets have reported that Duterte arrived in Hong Kong yesterday, March 7. Okay? As speculations intensify regarding the potential issuance of ICC arrest warrant. Okay, Duterte left the Philippines early on the same day. Parang magkaiba ng ano ah, parang dumating sa Hong Kong, lumalabas March 8 eh. Diba? But anyway, the reason behind Duterte's sudden visit to Hong Kong has not been disclosed.
Leading to speculation that he might be seeking to avoid ICC, which said to be have issued a warrant for his arrest. Okay? Ito. Separately, his daughter, the Philippine Vice President Sara Duterte, has petitioned the Supreme Court to invalidate her impeachment and to prevent Senate trial that could lead to her removal from office. Anyway, sabi, susunod daw si Sara eh. Okay, si Panelo susunod. Okay, tika lang dito. Tika. Susunod daw siya. I'll be joining them tomorrow. Okay. Additionally, there are unconfirmed reports that VP Duterte might accompany her father to the event in Hong Kong. Wala pa. Wala pang report.